Magandang araw muli mga kapatid, purihin ang Diyos na tayo ay narito pa rin sa pakikinig ng salita ng Diyos. At tayo ay narito na sa pangatlong linggo ng Pebrero. Bilis ng panahon. Hihintay tayo noon ng bagong taon. Ngunit ang bagong taon ay dumating at lumipas na rin. Tayo sa Pebrero. At uh, naway pinagpala ang ating Pebrero at pinagpala ang ating mga buhay. <clears throat> Tayo muna ay manalangin. Aming kapangyarihang Diyos, aming ipinagkakatiwala sa inyo ang inyong salita, ang inyong uh, biyaya sa amin sa araw na ito, biyaya ng inyong salita. Naway bigyan niyo kami ng puso at pandinig na naayon sa pananampalataya, pag-unawa mula sa inyong espiritu. Dalangin namin na ang mga bagay na inyong buksan at ituturo sa amin ay maging bagong uh, <clears throat> mga bagong bagay na at tuklas na magpapatatag, magpapalakas sa aming mga kaluluwa. Samahan niyo kami sa isa pang yugto ng uh, pagbubukas ng mga katotohanan mula sa inyong Espiritu. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Noong isa pang uh, Friday o linggo noong bago tayo nag uh, bago natin ginanap ang Lord's Supper, pinag-aralan natin ang mga uh, <clears throat> ang pamumuhay na laban sa laman. Pinag-aralan natin ang laman, yung tinatawag na dating pagkatao. Kaya dito sa ating aral ngayon, ating idurugtong ang uh, pangangailangan na dapat hindi na tayo mamumuhay ayon sa laman. <clears throat> Ang laman, ang makasalanang pagkatao, ang dating pagkatao, ay kaaway, kaaway ng Kristiyano, kasama ang dyablo, kasama ang mundo, at nagsisira Ngunit ang Kristiyano na nagtagumpay sa pananampalataya ay magtatagumpay rin laban sa laman. Dito tayo sa Roma sais, mga kapatid. Ang pamumuhay ayon sa mga katotohanan at mga kalagayan ng ating pakikipag-isa kay Kristo. Ay pag-aralan natin, mga kapatid, itong pakikipag-isa kay Kristo. Merong mga katotohanan tungkol dito at ating mga kalagayan. There are truths and there are positions we have in our union with Christ. Kaya sa ating pakikipag-isa kay Kristo, uh, biyaya ng Diyos upang wasakin, upang talunin ang dating pagkatao, ang laman. Hindi maaari tayong maligtas kung ang dating pagkatao ay hindi masisira, kung ang laman ay maghahari. Dapat mawala, matanggal, matalo, mawasak ang laman, ang dating pagkatao. At ang paraan lang niyan, ang Ebanghelyo, sa pamamagitan ng pakikipag-isa kay Kristo sa kanyang Ebanghelyo. Kaya noong tayo'y bin- binuhay ng Diyos at dinala sa pagsampalataya at pagsisisi, tayo pinag-isa kay Kristo. At sa pakikipag-isa natin kay Kristo, uh, nawasak, nasira ang laman. Paano ito? Kaya paano tayo mamumuhay ayon sa mga katotohanan at mga kalagayan ng ating pakikipag-isa kay Kristo? Ang um, layunin ng mensaheng ito ay upang malaman natin ang ating kalagayan sa pakikipag-isa kay Kristo at sa kaalaman ng kalagayang yan na tatalo natin, nawawasak natin ang dating pagkatao, ang laman. Kaya pag-aralan natin paano ang mga katotohanan at mga kalagayan natin sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Dito sa Roma sais, mabasahin natin Roma sais, tres hanggang diyes. Ito ang sinabi: Di ba ninyo nalalaman ng lahat sa atin na mga nangabautismuhan ka, kay Jesus Kristo ay mga nabaw, nangabautismuhan tungo sa kanyang kamatayan? Sa makatuwid ay nangalibing na tayong kasama niya sa pamamagitan ng bautismo <clears throat> tungo sa kamatayan, Ano pat kung paanong katulad ni Kristo na ibinangon mula sa mga patay sa pamamagitan ng kalwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo dapat magsilakad sa pagiging bagong ng buhay. Sapagkat kung tayo ay kasamang itinanim sa wangis ng kanyang kamatayan, ay magkakagayon din naman tayo sa wangis ng kanyang pagkabuhay na muli. Batid natin na ang ating dating pagkatao ay kasama na niyang napako sa krus upang ang katawan ng kasalanan ay masugpo, upang mula ngayon ay huwag na tayong mga aalipin pa sa kasalanan. Sapagkat siya napatay na ay pinalaya na mula sa kasalanan. Ngayon kung nangamatay na nga tayong kasama ni Kristo, ay nagsisimpalataya tayo na mga bubuhay hindi naman tayo na kasama niya. Batid natin na yamang ibinangon si Kristo mula sa mga patay, ay hindi na siya muling mamamatay pa. Ang kamatayan ay wala ng paghahari sa kanya. Sapagkat yung ikinamatay niya, ikinamatay niya para sa kasalanan ng minsan lamang. Subalit sa buhay na ikinabubuhay niya ay nabubuhay siya para sa Diyos. Tatlong mga malaking katotohanan lang mga kapatid ang ating pag-aralan, at kasama niyan ay mga uh, maliliit na mga bagay na kasama sa malalaki. Tingnan natin ang tatlong mga katotohanan na nagbibigay sa atin ng ating mga kalagayan sa ating pakikipag-isa kay Kristo. So ang katotohanan ay ating mga kalagayan. The truths are our positions in Christ. Kaya ang ating posisyon sa sunod natin na aral, ating lagyan niya ng uh, <clears throat> pamumuhay, yung mismong uh, karanasan. Da- dahil ang katotohanan ay kailangang mararanasan. May mga katotohanan, may mga kalagayan natin. Dapat ito'y tinatanggap natin na katotohanan bago tayo uh, lalakad. Hmm, dapat ang katotohanan at kalagayan ay ilalakad. Doon tayo sa sunod niyan. Ay tingnan muna natin ang mga katotohanan na naroon tayo sa ating kalagayan upang ating ilalakad. Una mga kapatid na katotohanan sa ating pakikipag-isa kay Kristo na siya naman magbibigay ng ating kalagayan ay sa pamamagitan ng ating bautismo, tayo ay nangamatay kasama sa kamatayan ni Kristo.
Ulitin natin, sa pamamagitan ng ating bautismo, tayo rin ay nangamatay kasama sa kamatayan ni Kristo. Si Kristo nga ay namatay. At sa kanyang kamatayan, nung tayo nakikipag-isa kay Kristo, sama rin tayo sa kanyang kamatayan. Nangamatay, oh, ang namatay si Kristo, kaya namatay rin tayo sa kanya. Ito una sa lahat ang kahalagahan at pangangailangan ng bautismo. Kaya kung magtanong ka ano ang kahalagahan ng bautismo ito, doon tayo pinag-isa kay Kristo. Sa ating pananampalataya, nung ginawa niyan, kailangan tayong bautismuhan, sapagkat sa bautismo, ginawa tayong isa kay Kristo. Parehas niyan ng, kaparehas yan ng parang kasal, pakikipag-isa. Nung tayo'y nagsagutan ng oo, ay hindi pa doon. Kailangan pupunta sa kasalan. Kaya ito yung <laughs> kasalan natin kay Kristo ang ating bautismo. Kaya sa bautismo, nangamatay at nangalibing tayo kasama sa kamatayan ni Kristo. Kung si Kristong paanong namatay, namatay rin tayo kasama sa Kanya. Kaya anong, anong ibig sabihin niyan? <laughs> Kasama tayo, oh, nangapako tayo. Oh, ito muna. Nangapako tayo at nangamatay. Ulitin, nangapako at nangamatay ang dati nating pagkatao kasama sa pagkapako ni Kristo. Yan ang sinabi sa sais, sa sais sais ng Roma. Sinabi, batid natin na ang ating dating pagkatao ay kasama na niyang napako sa krus. Kung paanong si Kristo napako at yun ang kanyang kamatayan, tayo rin ay napako. Anong napako? Ang dati nating pagkatao, ang makasalanang pagkatao ay kasamang napako. Kung paanong si Kristo namatay, napako rin ang dating pagkatao at namatay. Nung namatay si Kristo, namatay ang dating pagkatao natin kasama kay Kristo. Yan ang katotohanan. At bakit? Sabi ng versikulo sais, upang ang katawan ng kasalanan ay masugpo. Hindi masusugpo eh. Paano ba sugpuin ang uh, isang bagay? Uh, di ba? Maraming mga bagay na masugpo lamang pinapatay. Kaya mga virus, kung Dadami ang pandemic, pinapatay ang mga virus. Mayroon tayong mga injection. Ganon din, ang dating pagkatao ay upang masugpo, upang mula ngayon ay huwag na tayong mga alipin sa kasalanan. Yung pala, ang kasalanan ay nag-aalipin, naninira, dinadala tayo sa kasamaan, sa kasamaan ng kasamaan. Ngunit sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo, namatay, oh, kasamang napako at namatay ang dating pagkatao. Sinabi pa ng versikulo singko, kasama tayong nangatanim sa wangis ng kanyang kamatayan. Ang ating kamatayan kay Kristo ay sinabi ni Pablo, ginamit niyang salitang nangatanim. Nung tayo nangamatay kasama kay Kristo, sinabi rin niya nangatanim tayo sa wangis ng kanyang kamatayan. Anong ibig sabihin yung nangatanim? Yung tanim kasi buhay, no? Pag nagtatanim ka at uh, <clears throat> lumalaki, yun ay buhay. Kaya ang ating pakikipag-isa kay Kristo, bagamat sa kamatayan, tayo'y uh, natanim, nangatanim sa wangis ng kanyang kamatayan. Buhay na pakikisama, buhay na pakikipag-isa. Tunay ngang namatay ang dating pagkatao, natanim tayo sa wangis ng kanyang kamatayan. Tayo ay, matapos niyan, pinalaya na sa kasalanan nang tayo'y namatay, natanim sa wangis ng kanyang kamatayan. Tayo ay pinalaya sa kasalanan. Ito ang sinabi sa siyete, sapagkat siya napatay na ay pinalaya na sa uh, mula sa kasalanan. Ang ating pagkamatay kay Kristo doon sa bautismo, <clears throat> napako ang dating pagkatao kasama sa kamatayan ni Kristo. Namatay ang dating pagkatao at tayo'y napalaya, pinalaya mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Biyaya at makapangyarihan ang kamatayan ni Kristo para sa atin. Bakit biyaya? Sapagkat sa kanyang kamatayan, tayo namatay. At ang namatay ay ang kailangan mamatay ang makasalanang pagkatao, ang dating pagkatao. Kaya <clears throat> walang ibang paraan. At ang paraan ng Panginoon ay uh, <clears throat> perfect.
Mabiyaya ang Diyos at ang kanyang kamatayan ay biyaya sa atin, makapangyarihang kamatayan sapagkat sa pamamagitan nito namatay rin ang ating dating pagkatao. Ang kamatayan ni Kristo para sa ating kasalanan ay minsan lang at wala nang uh, at wala nang kapangyarihan. Oh, pakinggan ninyo, mahalaga ito. Ang kamatayan ni Kristo para sa ating kasalanan ay minsan lang at wala nang kapangyarihan sa kanya muli. Ang kamatayan, <clears throat> uh, wala nang kapangyarihan sa kanya muli ang kamatayan. Minsan si Kristo namatay. Sabi nga ng libro ng Hebreo, kanya lamang tinikman minsan ang kamatayan. Minsan siya namatay at hindi na siya mamatay muli. Kaya ganun din ang ibig sabihin, ang kamatayan ng ating dating pagkatao. Pag tayo namatay na kay Kristo sa ating pananalig sa Kanya, minsan lang din mamatay. Hindi na mabuhay muli. Ibig sabihin, kung tayo'y namatay sa dating mga gawi, dating kasalanan, dating pagkatao, dating kasamaan, tayo ay patay na at hindi na mabuhay muli. Minsan na namatay at patay na. Ang ating katawan ay minsan lang din mamatay. Pag namatay tayo sa katawang ito, hindi na tayo babangon muli. Wala na. Ang ama ko patay na, ang ina ko namatay na, hindi na sila babangon muli. Ganon din ang espiritual na katotohanan. Pag tayo'y nakikipag-isa kay Kristo, namatay tayo, minsan lang. Doon yan nangyari sa ating bautismo. Nakikipag-isa tayo sa kanyang kamatayan. Namatay ang dating pagkatao. Yun ang katotohanan. Kaya dapat tayo mamuhay ayon sa ganong katotohanan. Pangalawa, sinabi natin una, sa pamamagitan ng ating bautismo, tayo rin ang ay nangamatay kasama sa kamatayan ni Kristo. Dito tayo sa pangalawa. Sa pamamagitan din ng ating bautismo, tayo rin ay nangabuhay kasama sa muling pagkabuhay ni Kristo. O, hindi lang kamatayan ang biyaya ng kamatayan ni Kristo. Si Kristo ay namatay. At kapag hindi siya nabuhay, walang kwenta, walang ebanghelyo. Ang ebanghelyo, namatay si Kristo at nabuhay na muli. Tayo rin, nung tayo ay nakipag-isa kay Kristo sa kanyang kamatayan, nakikipag-isa rin tayo sa kanyang pagkabuhay na muli. Ay ito ang pangalawa. Sa pamamagitan ng ating bautismo, tayo rin ay nangabuhay kasama sa muling pagkabuhay ni Kristo. Yan ang kumplito. Ito rin ay kahalagahan at pangangailangan ng bautismo. Sinabi rin natin kanina na ang bautismo ay kailangan upang tayo maging isa kay Kristo sa kanyang kamatayan. Ngayon, mahalaga ang bautismo muli sapagkat tayo maging isa kay Kristo sa kanyang pagkabuhay na muli. Iyon ang paglibing sa tubig, kamatayan. Paglabas uh, mula sa tubig ay pagkabuhay na muli. Yan ang immersion. Kaya ang Biblia talaga na totoong bautismo ay immersion. Maraming reform na nagbabautismo ng sprinkling. At sabi nila, pwede rin naman daw yun na kahulugan ng uh, kamatayan at pagkabuhay na muli ni Kristo. Sa bagay, hindi naman tayo naligtas sa bautismo. Ang bautismo ay tayo'y namatay kasama kay Kristo at nabuhay na muli. Nangamatay, oh, nangabuhay tayo kasama sa muling pagkabuhay ni Kristo. Kanina, nang mamatay si Kristo sa pagkapako, namatay rin tayo sa pagkapako ng ating dating pagkatao. Ngayon, sa pamamagitan ng bautismo, nangabuhay tayo kasama kay Kristo. Nangabuhay tayo kasama sa ano? Muling pagkabuhay ni Kristo. Sa pamamagitan ng tawag ng Ebanghelyo at sa kapangyarihan ng Diyos, ng kanyang Espiritu tayo binuhay. Yan ang una nating pagkabuhay mula sa kamatayan. <clears throat> Doon ang kapangyarihan ng Ebanghelyo. Mayroong kapangyarihan ng buhay. Nangabuhay tayo tungo sa ating bagong pagkatao. Da, kanina, ang ating kamatayan ay tungo sa dating pagkatao. Namatay ang aking makasalanan at dating pagkatao. Yun ang laman. Namatay kasama kay Kristo na pako. At minsan namatay si Kristo, minsan din mamatay at hindi na mabuhay muli. Nangabuhay tayo tungo sa ating bagong pagkatao kay Kristo. Sinabi nga ng pangalawang Korinto singko disisiyete, ang naging nakikipag-isa kay Kristo ay bagong nilalang, bagong buhay. Nagkaroon ng muling pagkabuhay mula sa kamatayan. Si Kristo, kanon din tayo na nakipag-isa sa Kanya, mabuhay sa bagong pagkatao. <clears throat> Yan ang sinabi sa kwatro. Yan na natin. Kung paanong katulad ni Kristo na ibinangon mula sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo magsisilakad sa pagiging bago ng buhay. Ganon.
Ang ating bagong pagkatao mula sa muling pagkabuhay ni Kristo ay ebidensya ng ating pagkamatay kay Kristo. Tingnan nyo, kung walang kamatayan kay Kristo sa ating dating pagkatao, hindi tayo oh, magkaroon ng bagong pagkatao, dahil ang bagong pagkatao ay kailangang bunga ng pagkamatay ng dating pagkatao. Pag hindi <laughs> namatay ang dating pagkatao, walang babangon na bagong pagkatao. Nangailangan mo nang mamatay ang dating pagkatao kasama kay Kristo, sapagkat kasama rin kay Kristo tayo'y babangon sa bagong pagkatao. Kaya ang bagong pagkatao ay ebidensya ng dating pagkatao na namatay, napako kasama kay Kristo. Ngunit, ang katotohanan ay kapag ang tao ay tunay ngang naging isa kay Kristo, namatay siya at nabuhay. Ibig sabihin, merong ebidensya ng pakikipag-isa kay Kristo, yung bagong buhay. Tama naman na namatay, pero ang makikita sa mata, ang makikita sa karanasan, ang maranasan mo araw-araw, ay yung bago mong buhay na masasabi mong namatay na nga ang dati kong anyo, ang dati kong pagkatao, ang dati kong gawi, ang dati kong mga ginagawa, namatay na. Kaya ang bagong pagkatao ay nabuhay. Ang muling pagkabuhay ni Kristo ay biyaya at makapangyarihan para sa ating kaligtasan. Kagaya ng kamatayan ni Kristo, ang kamatayan ni Kristo ay uh, biyaya at kapangyarihan dahil tayo'y namatay kasama niya sa ating dating pagkatao. Ngunit matapos mamatay, bumangon si Kristo, tayo rin ay bumangon kasama niya. Na dahil namatay na nga kasama niya, naiwan na doon sa libingan, nalibing na eh. Kaya sinasabi talaga yung salitang libing. Hmm, pinag-isipan ko, pinagbubulay-bulayan ko, bakit isasama pa sa Biblia? Isasama pang isulat ni Pablo ang nalibing, namatay at nalibing kasama niya. Sapagkat ang nalibing ay naiwan, naiwan sa libingan, di ba? Uh, sana yung namatay doon sa libingan. Ganon din, sa espiritual na pamamaraan, tayo namatay at nalibing kasama ni Kristo. Si Kristo linibing, di ba? Naroon, kasama ka. Nalibing kasama kay Kristo yung dati mong pagkatao. Naroon sa libingan. Patay na.
At ang bumangon ay ang dati nating, ang bago nating pagkatao, bago nating uh, buhay kay Kristo. Kaya pag walang bagong buhay, walang namatay na dating pagkatao. Kaya magkasama ang kamatayan sa dating pagkatao ay nagdulot ng pagbangon ng bagong pagkatao. Kung paanong si Kristo ay namatay sa cross at binuhay na muli. Ganon din tayo nang nakikipag-isa kay Kristo sa pamamagitan ng pananampalataya. Biyaya ang kanyang ginawa. Ang ginawa niya hindi lang ipinangaral sa mga tao ang mensahe ng Ebanghelyo na si Kristo ay namatay ay at nabuhay. Hindi lang pala mensahe na kailangan marinig. Ito'y maging karanasan mo at karanasan ko na paanong namatay siya, namatay akong kasama niya. At paanong nabuhay siya, nabuhay akong kasama rin niya sa bagong buhay. Namatay ako kasama niya sa dati kong pagkatao, ang laman. At mabubuhay ako sa bagong pagkatao, itong bagong buhay. Kaya, ibig sabihin, ng ating dating mensahe na pamumuhay laban sa laman, ganun, ganun ang aplikasyon niyan na sa bautismo, sa ating pakikipag-isa kay Kristo, namatay ang dating pagkatao, ang laman. Ibig sabihin, hindi na siya babangon muli. Kailangan ating paniwalaang patay na. Pinalaya tayo sa kasalanan. At nabuhay tayo sa bagong pagkatao. Ang ating bagong pagkatao, huwag nating kalimutan, ay naroon sa katuwiran ni Kristo. Hindi na tayo mabubuhay sa ating paraan. Dahil ang dating pagkatao, nabubuhay sa ating makasalanang paraan. Sa bagong pagkatao, mabubuhay tayo sa kanyang paraan. Ano ang kanyang paraan? Ang katuwiran ni Kristo. The righteousness of Christ. Doon tayo, parang isasakay tayo sa katuwiran ni Kristo. Lahat ng ating ginagawa ay sa pamamagitan ng pagkamatuwid ni Kristo naging atin. The righteousness of Christ is imputed to us, naging atin. Doon tayo mamumuhay sa ganong prinsipyo. Ang bagong buhay ay ayon sa katuwiran ni Kristo. Ito mga kapatid ang ating mensahe. Ang laman ng makasalanang pagkatao ay namatay at hindi na tayo dapat mamuhay doon. Ito ang ating mga katotohanan dapat paniwalaan. Ito dapat ang uh, ating kalagayan. Tayo namatay kasama kay Kristo. Tayo nabuhay kasama rin niya sa bagong buhay. Ito ang ating kalagayan. Sa sunod na linggo, pag-aralan natin ang Karanasan. Dapat maranasan natin ang ating pagkamatay kay Kristo at ang ating pagkabuhay na muli sa pamamagitan ng pagtuklas, sa pagkilala ng mga utos. May mga <laughs> utos pala na ating isagawa bago natin maranasan itong ating kamatayan kay Kristo at ang ating pagkabuhay na muli. Siyempre, ang unang utos na ngayon ay atin ang tinatanggap ay ang pagsampalataya sa katotohanan ito. Sampalatayanan natin na namatay tayo kay Kristo at nabuhay tayo kasama niya. Sa sunod, pag-aralan natin sa onse hanggang katorse ang mga utos tungkol sa ating kamatayan at pagkabuhay na muli kay Kristo na siya namang susi sa ating pamumuhay espiritual laban sa laman at tiyak na tayo magtatagumpay kasama kay Kristo. Tayo manalangin. Purihin ka, Ama naming Diyos, sa iyong mensahe, sa iyong mga katotohanan sa amin, sa inyong salita. Palakasin niyo kami patuloy at tulungan na magtiwala sa bagay na mga katotohanan ukol sa iyong kamatayan at sa aming pakikipag-isa sa iyo sa kamatayan, kamatayan niyo. Purihin ka sa pakikipag-isa namin sa inyo, sa inyong pagkabuhay na muli, na kami rin ay inyong binuhay kasama sa bagong buhay. Purihin ang inyong dakilang pangalan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Mga kapatid, uh, salamat sa isa na namang uh, araw ng pakikinig at salita ng Diyos. Hanggang sa sunod, ito ang inyong lingkod na mag, uh, mapaalam muli.